Kamusta mga kastig? Ako po si Ramon Bautista at kasama po ako sa nagpakilala sa inyo ng pinakabagong motor ng Suzuki, ang G D one ten. Matipid, matibay, maaasahan sa hanap buhay at maaasahan syempre sa spare parts. Ngayon, pakinggan naman natin ah, kung ano ang masasabi ng ating mga kaastig tungkol sa bagong motor na G D one ten.
Sa tuwing nakakakita ko ng G D one ten ay napapalingon ako dahil talagang nagagandahan ako sa forma ng G D one ten.
Nagustuhan ko talaga siya. Higit sa lahat, tipid sa gasolina.
Mas nakakalamang talaga ito sa mga una ko naging sasakyan.
Matibay siya, tipid ang maintenance niya, at saka unang-una, tipid talaga sa gasolina.
Maraming nagsasabi maganda raw, ma'am, kaya sinubukan namin, okay naman.
Saka mura yung down niya.
Maganda raw pumatak siya. Kaya hindi kami bibili ng G D one ten sa kahit isang delivery.
Medyo maganda naman yung pang motor, kaya nagdagdag pa siya ng dalawa. Balita ko kukuha pa ng walo.
Matibay yan. At saka uh, performance niya magaling at ang maintenance.
Unang-una sa forma, pagka pinaandar eh, napakadaling paandarin.
Nagustuhan ko to dahil mabilis siya at smooth manakbo. Napili ko ang G D one ten dahil sa maganda ang forma at matibay. Mas tahimik pa nga ang G D one ten kung ikukumpara mo sa misis ko.
Ang gas naman talaga napakatipid nito kasi nung una na-consume ako ng mga three hundred sa loob ng isang linggo, ngayon ay mga one hundred na lang.
Pinakamalayo ko sigurong napuntahan yung papunta sa Baguio. Tap, ang naging gasolina ko lang sa kanya ay four hundred sixty. Tapos nung ako pumuntang Sorsogon-Sorsogon sa Bicol, nasa three hundred plus lang. Kaya ang laking bagay ng tipid ng G D one ten.
Uh, base sa aking experience, totoo naman na matipid siya, talagang maasahan nga siya.
Uh, matipid sa gasolina. Ang isang daan natin gasolina, umaabot ng dalawang, dalawang araw. Kahit saan mo siya daling sa matataas na lugar, iaangat ka niya, hindi ka niya bibitinin.
Uh, matipid naman siya kasi yung five hundred halos isang linggo kong iniikot sa area ko, hindi pa siya nauubos.
Nung dati, ang konsumo ko sa gasolina ay three hundred to four hundred a week. Ngayon, gamitin ko yung G D one ten, two hundred to three hundred a week na lang.
Sa konsumo naman ng gas, eh, mas matipid to kaysa sa iba na nagamit ko na.
Ang Suzuki para sa akin yung matibay at magandang performance at saka matipid pa ang gasolina.
Malaking tulong sa akin ang G D one ten. Nakamenos ako sa pamasahe namin. Kasi dito sa Lucena, napakamahal ng pamasahe. Pero ang G D one ten, yung sali mong sixty, halos dalawang linggo kong ginagamit.
Yung perang nakalaan dapat na mapalagay sa gasolina, nadadala ko sa pamilya ko, naibili ko na ibang pangailangan namin.
Pag po namamalengke ganyan, mga soft drinks na ano, kasi dati halos umaano lang kami, yung nanghiram ng motor kasi binibigyan namin yung may-ari.
Malaki naging tulong sa akin itong motor na to. Kasi dito po nakasalalay ang pagpasok namin. Kung masisira to, wala po kaming pasok at hindi po kami kikita. Dahil sa kagandahan ng G D one ten, sa loob ng isang taon, hindi po kami binigyan ng problema itong G D one ten na to.
Malaki ang naitulong sa akin ng G D one ten dahil dito napabilis ang trabaho ko sa pagtatrabaho ko sa field. Kulay blue pa, eh, favorite ko yun.
Dati, namamasahe yung anak ko, ngayon eh hindi na.
Ay sa akin, malaking tulong yan dahil yung mga maintenance niya, maliit lang. At saka pamasahe, masib. Iyon ang araw-araw ng pamasahe ng mga bata na safety na.
Oo naman, nire-recommend ko sa mga kaibigan ko kasi hindi naman ako mapapahiya sa kanila 'pag inirecommend ko sa kanila ito.
Talagang sigurado ako sa G D one ten. Kaya kahit mm, kaninong tao, i-recommend ako ang G D one ten.
Irerekomenda ko siya kasi talagang maasahan at matipid talaga.
Kaya pwede mo sabihin sa iba na, sige, ayan na ibilin mo yung motor na yan.
Pwedeng ipagmalaki.
Ayun, ipagmalaki.
Pwedeng ipagmalaki talaga, hindi ka mahihiyang sabihin.
Pinarecommend ko to sa lahat ng mga, mga tricycle driver na G D one ten na lang ang kuha nila at hindi sila makakaya sa G D one ten.
Sa mga gustong bumili ng motor, nire-recommend ako ang G D one ten.
I-recommend ko ang G D one ten sa iba dahil sa maganda nga siyang gamitin.
Para sa akin, ang lahat kong mga kapitbahay, pwede na i-recommend ko dahil sa, para sa akin, okay ang performance niya at saka matibay yan. Matipid, G D, praktikal para sa masa.
At yan po ang G D one ten, ang pinakapraktikal na motorsiklo para sa masang Pilipino. Oh, ano bang hinihintay mo? Bakit di ka pa nakamotor? Mag-Suzuki ka na! Ako po si Ramon Bautista. Maraming salamat po.